Sa'yo lang ako nagkaganito, di ko inasahan na mahuhulog ang loob ko sa iyo. Damdamin na hindi ko maintindihan, sa dinami-dami na babaeng nakilala ko, tanging ikaw lang ako nagkaganito, di ko inasahan na mahuhulog ang loob ko sa iyo. Damdamin na hindi ko maintindihan, sa dinami-dami na babaeng nakilala ko, tanging ikaw lang.
Sa lahat ng mga nakilala ko, sa'yo lang talaga ako nagbago. Di ko na malaman ang aking gagawin pag nawala ka sa piling ko. Oh, wala na akong ibang ninanais pang iba, sa'yo lang talaga ako totoong naging masaya. Huwag mo sana ipagkait sa akin ang pag-ibig mo. Asahan mong ikaw lang talaga dito sa puso ko. Sa aking isipan ay di ka maalis man lang. Huwag sana ibaling ang pag-ibig mo sa iba. Sa mga lalaki na tangkaing kuhanin ka, dahil di ko makakaya na mawala. Ngayon pa lang ay tsatsagain ko nang magkasama na tayo, para hindi ka na umalis sa kantungan ko. Sa'yo lang ako nagkaganito, di ko inasahan na ikaw ang mamahalin ko. Pagkat sa puso ko ikaw lang ninanais. Sana dyan sa puso mo ay di ako maalis.
Sa'yo lang ako nagkaganito, di ko inasahan na mahuhulog ang loob ko sa iyo. Damdamin na hindi ko maintindihan, sa dinami-dami na babaeng nakilala ko, tanging ikaw lang ako nagkaganito, di ko inasahan na mahuhulog ang loob ko sa iyo. Damdamin na hindi ko maintindihan, sa dinami-dami na babaeng nakilala ko, tanging ikaw lang. Ang bukod tangi sa'kin, di ko yata kakayanin mawala ka sa damdamin ko. Ang tulad mo ang nagbigay sa akin ng kasagutan, parang natauhan na ang puso ko nang dumating ang tulad mo, ang tulad mo. Ayoko na mawala ka pa sa aking piling. Lagi maling na huwag kang lalayo sa akin. Inaamin ko ang totoo na ikaw ang nagpasaya. Alam mo ba na sa puso ko ikaw ang nag-iisa. Handa kong tawarin na nais mo, makamit ko ang pag-ibig na ibang-iba sa kanila. Sana matupad na ika'y aking makasama, dahil sa binago mo ako at di na maglalaho ang pag-ibig at pagtingin ko sa'yo, mahal ko. Pangako kong di kita iiwanan, kahit magdusa man ako di pa rin pababayaan. Na ang tulad mo taas noo aking paglalaban, sana patibayin pa ang ating pagmamahalan. Sa'yo lang ako nagkaganito, di ko inasahan na mahuhulog ang loob ko sa iyo. Damdamin na hindi ko maintindihan, sa dinami-dami na babaeng nakilala ko, tanging ikaw lang ako nagkaganito, di ko inasahan na Mahuhulog ang loob ko sa iyo. Damdamin na hindi ko maintindihan. Sa dinami-dami ng babaeng nakilala ko, tanging ikaw lang. Alam mo ba sa puso ko ay ikaw lang. Lagi kong sigaw ang pangalan mo, o giliw ko sa piling mo. Para kang anghel ang buhay ko, para kang bituin sa aking mata. Sana wala nang katapusan hanggang sa dulo, para bang diwata na kumikinang. Ito ay awit ng isang makatang handang umibig sa iyo ng wagas. Sana ay di magwakas.
Bakit nga ba talaga sa'yo lang ako nag-iba? Sa lahat ng naging kasintahan, ikaw lang ang kakaiba. Sa pusong dinadama, ikaw lang ang sinisinta. Sa'yo lang ako nagkaganito. Di ko na hinahangad lahat ng babae dito sa mundo. Dahil nung una kitang nakilala, di ko inaasahan mahulog ang loob ko sa'yo, kaya kita niligawan. Pero ngayon'y nasa akin ka na, di nag-atubili na sumama. Ito ang aking awit, sana mapakinggan mo, sinta.
Lang ako nagkaganito, di ko inasahan na mahuhulog ang loob ko sa iyo. Damdamin na hindi ko maintindihan. Sa dinami-dami na babaeng nakilala ko, tanging ikaw lang. Ako nagkaganito, di ko inasahan na mahuhulog ang loob ko sa iyo. Damdamin na hindi ko maintindihan. Sa dinami-dami na babaeng nakilala ko, tanging ikaw lang. Ako nagkaganito, di ko inasahan na mahuhulog ang loob ko sa iyo. Damdamin na hindi ko maintindihan. Sa dinami-dami na babaeng nakilala ko, tanging ikaw lang. Ako nagkaganito, di ko inasahan na mahuhulog ang loob ko sa iyo. Damdamin na hindi ko maintindihan. Sa dinami-dami na babaeng nakilala ko, tanging ikaw lang.